Hello mga langga! Good morning, good afternoon, good evening around the world. Sa lahat ng mga ka-O F W ko dyan, around the world, mapa-Pilipinas man o mapa-ibang bansa. Salam alaikum sa mga brother and sisters Muslim natin. And uh, welcome sa aking napakagandang kapaligiran, maaliwalas na kapaligiran ulit. And welcome na rin sa aking vlog for today. Sana naway nasa mabuting kalagayan kayong lahat, lalo na yung family nyo sa Pilipinas. And of course, my family as well. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Shout out sa mga taga Negros dyan, sa lahat ng mga Ilongga, Bisaya, Tagalog, Waray, lahat-lahat. Shout out sa inyo lahat dyan. Naway nasa mabuting kayong kalagayan. Sa lahat ng mga subscribers ko and followers ni Inday Kalangga, ni Inday Ilongga, hello. Thank you so much sa pag-support nyo kay Inday. So, today mga langga, mayroon akong uh, i-share lang sa inyo about sa ating pinakamamahal na Pugong Byahero or si Sir Paul. At yung vlog kong ito ay masasabi kong siguro isang malungkot na vlog at pakikiramay na rin sa pamilya ni Sir Paul. So, sana uh, itong vlog kong to ay uh, sana mapanood ni Sir Paul o makaabot kay Sir Paul family. Sir Paul, nakikiramay ako sa iyo. Nakikiramay ako sa iyong buong pamilya sa nangyari sa kapatid nyo dahil uh, isang malungkot na pangyayari. At as your solid fan, solid supporter na nagmamahal sa iyo, si Inday Ilongga, si Inday Kalanggers, nagtataka bakit uh, wala kang latest upload sa mga vlogs mo, lalo na sa Davao. At lagi kitang inaabangan talaga. At nabalitaan ko na mayroong hindi magandang pangyayari nangyari sa iyong pamilya. So, si Inday Ilongga personally nakikiramay sa iyo, Sir Paul. Hindi ka nag-iisa sa mga laban mo ngayon. Alam kong napakasakit na mawalan ng isang kapamilya. So, kung ano man yung mga pagluluksaan nyo ngayon, yung masakit na naramdaman mo ngayon, nakikiramay ako. At nandito kaming mga solid fan mo, solid supporters mo, lalo na yung mga solid supporters mo rin, mga sponsors mo, na hindi ka namin iiwan. At si Inday Ilongga ay isa na dyan, na hindi hindi kita iiwan. Andito ako na nakikiramay sa, hindi magandang pangyayari na hinaharap mo ngayon. Naway, ang masabi ko lang, malagpasan mo, malagpasan ng buong pamilya nyo ang lahat ng kalungkutan na ramdaman nyo ngayon. So, sa iyo, Sir Paul, condolence para sa buong family mo, sa Tisaluna family, condolence. Naway, uh, matanggap nyo ng maluwang sa kalooban nyo dahil syempre, yung buhay natin dito sa mundo ay talagang pansamantala lang tayo. Kaya naway matanggap nyo ng buong buo at maluwang sa kalooban nyo at makapag-move on kayo balang araw. At nandito lang kami, lalo na ako, na talagang todo support para sa'yo, na nagmamahal para sa'yo at sa buong pamilya nyo at sa buong team mo rin. Hindi ka namin o hindi kita iiwan sa lahat ng mga laban mo, Sir Paul. Nakikiramay ako sa inyo. Kaya naway, maging magaan sana yung kalooban mo, Sir Paul, at ang kalooban ng mga ng buong pamilya mo. Ah, tanggapin na lang natin ng maluwang sa ating kalooban at I'm sure na maging okay sa kabilang uh, buhay yung iyong kapatid. Although na napakasakit, pero kailangan nating tanggapin, Sir Paul, at naway yung iyong kapatid ay magiging masaya na sa kabilang buhay. At andito kami ng mga solid supporters mo, solid fan mo, Sir Paul, na talagang nagmamahal, na nagsusupport sa'yo. At ulit, hindi ka nag-iisa, Sir Paul. Andito ako, andito yung lahat ng mga nagmamahal sa'yo, na handang mag-support at hindi mag-iwan sa iyong lahat ng mga laban. Lahat tayo ay nasubaybayan natin si Sir Paul at lalo na nasubaybayan ko yung vlog ni Tito Herns na in-interview si Sir Paul nung nakaraan lang sa Nits twenty-five at napakagandang achievement yun para sa ating pinakamamahal na Pugong Byahero. At talagang super proud ako para kay Sir Paul sa mga na-achieve niya sa buhay niya. So, na nasubaybayan ko yon ang pag-interview sa kanya sa Nits twenty-five. So, kung lahat kayo ay hindi nyo yun napa, napanood, panoorin nyo sa vlog ni TitiHernsTV. Dahil doon nyo siya makikita na in-interview sa sa Nits twenty-five. So, after nun, na napanood ko, dahil uh, as a solid fan, solid viewer, avid fan ng Pugong Byahero, lalo na ning Sir Paul, ay nagtataka dahil araw-araw ko talaga inaabangan yung latest vlogs niya. Sa inyo o ang karamihan sa inyo ay hindi updated, or uh, nagtataka bakit ang ating pinakamamahal na Pugong Byahero or si Sir Paul ay walang latest upload o latest vlog sa kanyang channel. Nabalitaan ko now yung isa sa mga kapatid ni Sir Paul. So as solid viewer, solid supporter, solid na nagmamahal kay Pugong Byahero, uh, Sir Paul, nakikiramay ako sa mga pinagdadaanan mo ngayon, pinagdadaanan ng family mo ngayon, na naway maibsan yung sakit na naramdaman nyo sa ngayon, yung kalungkutan na naramdaman nyo sa ngayon. Naway maging okay ka after at makapag-vlog ulit. Aantayin ko o antayin ka namin. Lahat ng laban mo, Sir Paul, andito lang ako, andito kami lahat na nag-aabang sa'yo, na nagmamahal, at hinding-hindi ka namin iiwan. Mga supporters mo na nagmamahal sa'yo ng lubos, nakikiramay sa buong family mo. Naway maging okay ka after at makapag-vlog ulit at aabangan namin ulit yung pagbalik mo sa Davao. At kung kailan man yun, andito lang kami mag-aabang. Lalo na ako, andito lang ako mag-aantay sa iyo. At hinding-hindi kita iiwan sa lahat ng mga laban mo, Sir Paul, andito lang kami. Lalo na si Inday Ilongga, andito lang. Kaya mga langga, todo support natin si Sir Paul, yung P B team, yung Pugong Byahero. Dahil sa ngayon, mayroong hindi magandang pinagdadaanan yung kanyang family. Kaya kung kailan man makapag-vlog si Sir Paul, balik ulit ng Davao, especially ng Davao, ito do support natin. Aabangan natin yan. At aantayin natin kung kailan siya maging okay after ng nangyari ngayon sa sister niya. So, aabangan natin at hindi natin siya iiwan. Kaya ulit, Sir Paul, nakikiramay ako. Yung vlog kong ito for today ay talagang pakikiramay para sa buong family mo, na naway malagpasan nyo ang sakit na naramdaman sa ngayon at kalungkutan. Temporary lang talaga tayo. Bawat isa sa atin ay temporary lang dito sa mundong ginagalawan natin. Naway yung sister mo maging okay, maging masaya, maging okay sa kabilang buhay. I know maging okay siya at maging masaya sa piling ng ating Panginoon. Sa makapanood nito, naway maging isa kayo katulad ko na nakikiramay sa family niya. Kaya ulit, maraming maraming salamat sa pag-support nyo kay Inday Ilongga at huwag nating pababayaan ang P B team, lalo na si Sir Paul na sa ngayon ay may pinagdadaanan. Sa lahat ng mga P B team member, Mamahalin natin at isupport natin dahil sila yung pinaka number one na charity vlogger sa buong Pilipinas. Kaya Sir Paul, I love you. I love you, P B Team. Tita Pblove, I love you. I love you so much. At sa lahat ng mga supporters din ni Inday Ilongga, sa mga subscribers ko, maraming maraming salamat sa inyo at naway nasa mabuting kalagayan kayong lahat at lalo na yung family nyo. So, that's it for today mga langga. Kung sino man ang makapanood ng vlog kong ito, maraming maraming salamat. At sa ulit, nakikiramay ako sa family ni Sir Paul. Mga langga, thank you. Bye-bye.